Ang galing!
Ay.
Ang galing!
Ah.
Wala na nga tayo makain. Nagpaka, nagpapunta ka pa ng palamunin mo dito.
Eh.
Sinabihan na kita, di ba? Na huwag ka na magpapakain dito ng mga kaibigan mo dahil lang kinakain na nila na yan, pagkain na lang natin yan mamaya.
Ah.
Sabihin mo sa papa mo, yung papa mo wala kang trabaho, tapos ikaw, pakain.
Ay, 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 ay.
Pakain. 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 Sasapak. Bibigyan kita ng isa eh. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, nakaluto na ako. Uy! Tara! Pasok kayo dito, nakaluto na ako. Wala si Mama. Nasa taas sila ni Papa. Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay, ha. Baka, maki- baka marinig kayo, eh.
Di ba alam ng mama mo to?
Hindi, mabait to si Mama. Hey, kain na kayo. Hindi.
Mabait mama mo, di ba?
Oo, mabait to si Mama.
Ang galing!
Ay.
Ang galing!
Ah.
Wala na nga tayo makain. Nagpaka, nagpapunta ka pa ng palamunin mo dito. Oh, May trabaho ba si papa mo?
Hmm.
Para ang lakas ng loob mo magpakain pa ng mga, kata, ka, mga kaibigan mo dito?
No. Eh, ano lang naman eh. Ngayon na naman eh.
Sinabihan na kita, di ba? Na huwag ka na magpapakain dito ng mga kaibigan mo dahil lang kinakain na nila na yan, pagkain na lang natin yan mamaya.
Ah.
Lumabas kayo.
Hindi, kainin nyo na yun sa inyo.
Wala bang pagkain sa inyo para dito kayo makikain?
Bon, mama mo.
Ibaba mo yan!
Mama mo, Bon.
Hmm, mga ngayon lang eh.
Ayaw mo, hahampasin ko ng tubo tong kaibigan mong malaki.
Mama!
Lumabas kayo. Lumabas. Lumabas kayo, lumabas kayo. Lumabas kayo. Yari ka sa akin.
Oh,
Anong sinabi ko sa'yo?
May kumain.
Di ba wala na tayong pagkain?
Pinakain din nila ako sa kanila eh. Kaya ako, kaya ano eh. Sabi nila kasi dito naman daw kami.
Dito na nga. Anong kakainin natin sa susunod?
Ngayon, niluto ko na.
Nag-iisip ka ba?
Niluto ko na. Kaya mo naman bumili. Sabi ko na kay...
Hindi tayo madamot eh. Hindi tayo madamot. Wala lang tayo ngayon.
Hmm.
Bawal bang unahin muna natin yung sarili natin bago ka maki, maki, makihalubilo sa iba? Ipakain mo yan?
Hindi ko
Yung papa mo walang trabaho. Ikaw nag-aaral ka. Saan tayo? Saan tayo kukuha ng pagkain?
Ah!
Bon, huwag ka nakakain sa amin ah. Huwag ka nakakain sa amin.
Wala na, hindi na pwede kumain sa kanila!
Wala akong pakialam. Huwag ka pupunta sa mga yan.
Masamot mama mo!
Ah!
Ayoko may... Uy, yung bibig mo, yung bibig mo, yung bibig mo, yung bibig mo. Ayoko makikita na yung mga kaibigan mo dito, ha. Sinusumbatan ka nila na porkit kumakain ka. Bakit kasi nakikain ka sa kanila? Wala ba makain dito sa bahay?
Meron.
Gutom ka ba?
Hindi.
Yung mga pagkain dito sa bahay, hindi ka dito kumain.
Kumain lang kami ng...
Gustong-gusto mo doon nakikikain ka sa ibang bahay. Huwag mo kong aanong ganyan-ganyan mo, ha?
No, nag-trip lang kami.
Babasagin ko yung mukha mo.
Nag-trip lang kami. Nag-trip lang kami.
Ito na nga lang, ilang pan... Ilan na lang yung natira dyan?
Dalawa, ayun na lang natira. Niluto namin.
Almusal natin, tanghalian. Ano na lang matitira? Pukut mo.
Ah, Pitay Papa.
Sabihin mo sa papa mo, yung papa mo wala kang trabaho, tapos ikaw, pakain.
Ay, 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 ay.
Pakain. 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 Ah! Sasapak. Bibigyan kita ng isa eh. Sinabi ko, pinag... hindi ka ba maki... Ma ano, mapakiusapan? Na wag, mo, wag ka muna magpapapunta rito ng mga kaibigan, wag muna sila pakainin dahil wala tayo. Wala pa tayo. Sinasabi ko na sa'yo, hindi ka nakikinig. Hey! Hindi ka nakikinig.
Minsan na kami mag-trip eh. Bumawi na ako sa kanila eh.
Susungal-ngaling ko bibig mo. Sige, mag umiyak-iyak ka pa dyan. Nakakaubos ka ng pasensya. Tapos ano sabi ng mga kaibigan mo? Huwag ka na rin makikikain doon, ha?
Oo, oh, wala naman oh. Ikaw kasi. Ikaw kasi.
Tara, kain na sa bahay. Madamot dito eh.
Oh, hindi naman. Hindi na nila kasi sinama.
Sumama mo ah.
Halika nga rito. Natutuwa ako sa iyo. Eh. Halika, pumasok ka dito.
Ayoko.
Pumasok ka, pumasok ka.
Ayoko, dito na lang bahay pa.
Pumasok ka, halika rito. Ito ba yung kaibigan mo?
Ayan, ayan. Hindi na nila.
Ito ba? Ito ba? Umalis kayo dito!
Wala, yari ko sa magulang niya.
Kain na magkasama mo na.
Mama eh, mama eh, wala na. Mama, hindi na siya kumakain. Ako lang nauna yan, nakita yung papa.